That makes the church more beautiful and grand. We might forget that the real reason that we go to church, the real reason that we stay at church, it is because of the Lord. Amen? Kung focus ka lang kay Jesus, sa loob ng simbahan, si Jesus ang iyong mararanasan. Pero dahil si Jesus ang iyong focus, yung masama, hindi mo makikita. Hindi ko po sinasabi na dapat hindi natin ituwid yung mali. Pero mga kapatid, tandaan po natin, sa pamamagitan ng ating pagsisimba, diyan tayo nagbabago. Napakaganda pa nga ng sabi ni San Juan Crisostomo, that the church is a place of angels, a kingdom of God, heaven itself. Kaya tayo po ay nagpapasalamat sa Diyos. Binigay niya ang simbahan sa atin. Ito'y isang regalo para maranasan natin at matikman habang tayo'y dito sa mundo, tayo na ay nasa kalangitan. Sa pamamagitan ng simbahan, parang tayo na ay nakapasok sa kanyang kaharian. My dear friends, my dear brothers and sisters, today we celebrate the feast of the dedication of St. John Lateran Basilica. And we are reminded of who we are as a church. The church is not only a building. The church is not only the servers and the mass goers. But please remember, the church is a community of believers, loving, worshiping, and following Christ as our head. Opo, hindi po perpekto ang simbahan. Pero sana naman, huwag niyong iwan ang simbahan dahil lang kayo ay nasaktan ng mga ibang nagsisimba at naglilingkod sa loob ng simbahan. Hindi po si Jesus ang nakasakit sa inyo, kung hindi ang mga taong makasalanan.
Anis Amada. Ang luod lang.
Hindi natin maiwasan na tayo masaktan sa loob ng simbahan dahil ang mga tao sa loob ng simbahan ay makasalanan.
Balhin doon, balhin diri.
Ang kasabihan nga po, ang simbahan ay hindi museo ng mga banal, kung hindi ito ay hospital para sa mga makasalanan. Ang simbahan ay sandigan ng mga nagkakamali dahil gusto nilang maging mas mabuti. Pagpasensyahan niyo ang mga taong simbahan. Pero yan ang dahilan bakit bumabalik sila sa simbahan. Dahil umaasa sila na bumuti, tumuwid ang kanilang pag-uugali at buhay.
Amen? Pero kahit na puno ng mga hindi perpektong tao ang simbahan, ito ang mabuting balita. Buhay pa rin si Jesus sa simbahan. Amen? Mga kapatid, huwag niyo pong iiwanan si Jesus dahil kayo ay nasaktan ng mga ibang makasalanang palasimba. Meron din po mga ibang nagsasabi sa akin, "Father, bakit ba ako magsisimba? Eh, ang daming makasalanan sa loob ng simbahan. Ang dami dyan, hipokrito. Ang dami dyan, plastic. Ang dami dyan, mas malala pa ang ginagawa nilang kasalanan kaysa sa akin. Pero kapag sila ay nandyan, nakatayo sila, parang wala lang. Kaya Father, pagpasensya nyo na, ayaw ko pong magsimba dahil sa kanila." Pero ito po yung nakakatawa sa mga taong ganito magsalita. Wala naman silang problema kapag sila'y pumupunta sa mall, o kaya sa sinehan, o kaya naman sa mga bar, o kaya naman sa beach, o kaya sa mga pasyalan. Pero di ba, marami din naman mga makasalanan sa mga lugar na ito. Marami din naman mga hipokrito, mga plastic na tao dito sa mga lugar na binanggit ko. Eh bakit pagdating sa mga ibang lugar na pasyalan, gusto mong pumunta, marami din naman makasalanan? Eh bakit sa loob ng simbahan, ayaw mong pumasok, ayaw mo magsimba? Talaga bang kasalanan ang dahilan bakit ayaw mo magsimba? Hindi. Palusot lang nila yan. Amen? Ang totoong dahilan bakit kakaunti po ang mga pumupunta, pumapasok sa simbahan ay dahil sa ginhawa. People don't come to church because it is inconvenient for them. Pansinin niyo po, puno lagi ang mall. Kahit wala namang binibili ang tao, nasa loob ng mall. Kahit walang pera, dumadaan, naglalakwat siya. Bakit? Eh kasi sa mall, may aircon. Di po ba? Sa mall, may aliw. Ang mall ay lugar ng convenience. Pero pagdating sa simbahan, minsan kalahati ang mga nasa upuan. Bakit? Kasi ang simbahan hindi laging convenient, hindi laging comfortable. At kapag nagsasalita pa ang pari, nakokonsensya tayo. Meron tao kasi ayaw niya nakokonsensya. Hindi po ba? Kasi gusto niya patuloy pa rin ang ligaya dun sa kasalanang ginagawa niya. Amen? Kaya nga po, meron mga ibang followers nagsasabi din sa akin, "Father, pasensya na po kayo ha. Hindi na po kami makakapunta at makakasimba sa bagong parokya niyo. Kasi po, walang parking."
Maliit lang po yung parking space nyo. Pasensya na po, Father. I understand. And yet, I want you to see this. Is this really the reason why you go to church? Yan ba talaga ang pinakadahilan bakit nagsisimba ka? Dahil maluwang ang parking. See, we have the wrong reasons for
<laughs>
Benigno paminaw.
going to church. Some people go to church just for convenience. Naghahanap ng ginhawa. Pero ang tanong ko po, mga kapatid, ano ba talagang tunay na mahalaga?
Kaya na lang sa Antipolo kay walay parkingan.
Comfort or Christ? Kaginhawahan o kaligtasan?
Di mo paso doon.
Ano ang mas mahalaga? Alam niyo po ang sagot siya.
Minsan dahil sa
At sana pumili kayo ng mas mabuti. Amen? Opo, sa mall, nagbibigay ng saya.
okay sa loob, pero sa labas, muangay sa labas mag-park.
Pero panandalian lang. Ang simbahan, nagbibigay ng buhay. Pero minsan, kailangan mo din magsakripisyo. Di po ba? Sa mall, makakakita ka ng sale. Pero sa loob lang ng simbahan, doon natin makikita ang salvation. Sa mall, maraming ilaw. Pero sa loob ng simbahan, ang totoong liwanag. Sa mall, gastos ang kailangan. Pero sa simbahan, grasya, biyaya ang iyong matatanggap. Hindi po masama ang mag-mall. Amen? Pero ang mall ay para sa tiyan at para sa ating mga mata. Pero ang simbahan ay para sa ating mga kaluluwa. Ang mall, mauubos ang iyong pera. Pero sa simbahan, magbibigay naman sa iyo ng kayamanang hindi mauubos. Kaya nga, mga kapatid, alalahanin po natin, kung kaya nating maglaan ng oras para maglakad sa mall, sana maglaan din naman kayo ng oras para sa Diyos. Amen? Kung kaya niyong gumastos sa mall, sana kaya niyo rin naman na magbigay, tumulong sa simbahan. Kung kaya mong bumalik-balik sa mall kahit na wala kang kailangan, diba? Mas lalo ka pang bumalik sa simbahan dahil ang dami nating tinanggap na hindi naman natin hiningi sa Diyos. Amen? Sa mall, lalabas kang masaya, pero panandalian lang.
Wala na.
Pero sa simbahan, lalabas ka, may dalang buhay na walang hanggan. Meron pong isa pang kwento tungkol sa isang lalaki, lumapit din po sa pari. Ang pari ay kura paroko, parish priest, ng maliit na parokya.
Sabi po nitong lalaki, "Father, alis na po ako sa simbahang ito kasi nakakita na po ako ng perfect na parokya." Sabi po ng pare, "Wow, saan naman yung perfect na parokya na simbahan na lilipatan mo?" Sumagot po ang lalaki, "Doon po sa katedral. Doon na po ako magsaserve, doon na po ako magsisimba." Hinayaan po siya nitong parish priest. Ilang araw ang lumipas, nagkakita po ang dalawang pari, yung pari ng maliit na parokya at yung rektor, yung pari ng katedral.
Minawan.
Kinumusta po nitong parish priest ng maliit na parokya yung rektor ng katedral. Sabi niya, "Lumipat ba yung lalaki doon sa inyo sa katedral?" "Oo," sabi po ng rektor ng katedral. "O, kumusta naman?" sabi po ng pari ng maliit na parokya. Sumagot po ang pari ng katedral, "Ayun, pagkalipat niya, nagulo kami dahil sa kanya. Dati, perpekto ang katedral. Ngayon, dahil sa kanya, nag-away-away kami," sabi niya. My dear friends, do not think that the church needs you, but rather always think you need the church. Amen? St. Augustine tells us, the church is our mother. The church nourishes us and teaches us. She corrects us and guides us. Mga kapatid, huwag niyong aakalain, kayo ang sagot para maging perpekto, para gumanda ang simbahan. Always remember, it's not
Gutom man kon.
Uy, kain ta.
you, but it is God who perfects and who fulfills.
May tinapay doon. Akala ko gidala ng tinapay. Kuhan ko, nagutom ko.
The good news
Asa ba to?
Kaon ta.
is, our church is perfect.
Na.
Kaon tubig.
Not because of us, but because of Jesus, our Lord and our God.
Napay kape na.
Amen?
Amen.
Nagdidiwang po tayo ngayon, hindi lang dahil tinayo ang isa